Kung mag-island hopping ka dito sa Boracay, pues huwag mo kaming gayahin dahil for sure magsisisi ka. Ako po ito si Eds and welcome sa panibagong It's Storya! Isa sa mga activity na hindi mo pwedeng palampasin kapag ikaw ay nandito sa Boracay ay ang island hopping. Kaya naman kaamats, tara at samahan nyo kami sa aming island hopping. Walking distance lamang ang aming hotel sa dagat. Dito sa Station 2 ng Island Inn kami nagstay. Dito na rin kami kumuha ng island hopping package na nirekomenda ng staff ng hotel. Sa halagang 900 pesos ay makakapag-island hopping ka na with free unlimited buffet. Alas 8 ng umaga ang sinabing call time pero mahigit alas 9 na ng umaga na magsimula ang island hopping. Habang naghihintay kami ng bangka ng aming sasakyan, ay umiral na naman ang pagkamarites ko. Eme! Nagtanong-tanong ako sa ibang mga turista kung magkano ang kanilang package sa kanilang island tour. 700 pesos lamang ang kanilang package. Mas mababa ng 200 piso kumpara sa amin. Mukhang nabudol kami dun ah. Eme! Makalipas ang ilang oras ng paghihintay, ay nagtungo na kami sa bangka. Mukhang kota na. Kaya naman, aalis na kami. Eme! Sa aming island hopping, napansin ko na malakristal ang tubig sa Boracay. Tunay nga na isa sa best destination ang Boracay na talaga namang hindi mo pagsisisihan tulad niya. Eme! Habang nag-island hopping kami ay makikita sa isla ang mga resort na talaga namang pang Class A ang ganda. Makikita dito ang mga resort na pagmamay-ari ng ilang mga senador tulad ni Manny Pacquiao. Ayon sa aming tour guide, ito daw ay pinasara dahil sa paglabag nito sa batas ng kalikasan. Ang una namin destinasyon ay ang Puka Beach. Medyo malakas at malaki ang alon dito. Pero hindi ka naman bibiguin dahil napakaganda at napakapino ng buhangin dito. Makikita sa Puka Beach ang kanilang white sand castle na only picture perfect para sa iyong Instagram. Meron din ditong hair braid na starting price nila is 100 pesos at kung gusto mo pang mas ma-enjoy ang isla, tara at mag-pictorial dito sa kanilang surfing board na nakalagay I love Puka Beach. At next destination namin ay ang Coral Garden. Dito pwede kang mag langoy-langoy, makita ang mga coral reefs sa halagang 100 pesos. At syempre, magpictorial na rin under the sun.
Mahigit alas 12 na ng tanghali na mag-stop over kami sa aming island hopping para naman sa kanilang unlimited buffet. Napakaganda ng dadaanan mo papunta kung saan kami kakain. Meron silang unli buffet na catering style. Akala namin yung budol type, pero okay na din sa akin kasi ako yung tipo ng tao na talaga namang malalasan pagdating sa pagkain dahil lahat kain ko walang tapon. Pero according to my friends, hindi sila na-satisfied. Pero para sa akin, goods na to dahil hindi naman ako maarte katulad mo. Eme! Pagkatapos natin kumain, tara tunawin natin ang mga kinain mong fats, carbs dito sa kanilang kawa. Talaga namang sulit ang iyong eksena dito. Kasama to sa package. Pagkatapos nito, ang sunod naman namin puntahan ay ang Crystal Cove. Dito, meron lang silang entrance na 300 pesos. Kaya hindi na kami pumasok kasi 300 pesos is napakamahal para sa isang entrance fee. Kaya dito na lamang kami by the beach, naglatag, nagpictorial, at in-enjoy ang ganda ng dalampasigan. Talaga naman perfect at mapapakanta ka ng "Tinatawag na ako ng karagatan." Oh my God, out of tune, di ba? Napakasaya namin dito talaga kahit tatlo lang kami dahil si Donna nasa bangka, hindi na siya bumaba. Enjoy lang namin ang buhangin, ang isikat ng araw at syempre ang aming kapaligiran. At ito nga pala yung entrance noong Crystal Cove na magbabayad ka ng 300 pesos. Marami din ang hindi pumasok sa mga kasama naming turista kasi nga mas minabuti na lang namin na mag-stay dun sa dalampasigan sa buhangin sa loob ng isang oras.
Hello mga kaamats! Andito kami ngayon sa Crystal Cove, Boracay!
Habang inihintay namin na bangka na susundo sa amin dito, parang iba yata ang susundo ah. Siya na ba? At ito na ang istorya sa aming island hopping. Kung ako ang tatanungin kung ilan ang aking grade, siguro 6 over 10 dahil sa dinami ng island hopping na aking nagawa, ito yung island hopping na hindi ako masyado nag-enjoy. Kaya naman, mas mabuti pa ang bumalik na lamang sa aming hotel para magpahinga dahil mamaya panibagong istorya na naman ang aking gagawin dahil talagang sobrang daming activity dito sa Boracay na pwede mong gawin kapag nandito ka. Napakadaming turista sa aming paglalakbay, pag-uwi papunta sa aming hotel accommodation. At dito na kami sa Island Inn. Don't forget to like, share, and subscribe. Mwah!